Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Viral sa social media ang kuha ng dashcam na ito mula sa Victory Liner bus na bumabiyahe patungong Maynila dakong alas dose singkwenta ng tanghali netong Miyerkules, November fifteen. Kitang-kita kasi ang insidente ng pamamaril ng dalawang sospek sa dalawang pasaherong nakaupo sa harapang bahagi ng bus. Matapos ang nangyaring krimen, sapilitang pinabuksan ng dalawang sospek sa driver ang pintuan ng bus at dali-daling bumaba at tumakas. Batay sa investigasyon ng pulisya, patungo ang bus sa Maynila at binabaybay ang kahabaang bahagi ng kabundukan ng Barangay Minuli sa Carranglan, Nueva Ecija nang isagawa ang naturang insidente. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Arman Bautista at si Gloria Avellano Mendoza, anim na pung taong gulang, residente ng Cauayan City, Isabela, na nagtamo ng apat na tama ng bala ng baril sa ulo at leeg. Patuloy ang sinasagawang investigasyon ng pulisya para sa agarang ikadarakip ng hindi pa nakikilalang dalawang sospek. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Danny Munar, humahataw!
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.